Kumusta kayong lahat? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang prutas na mahal na mahal ng marami sa atin, lalo na kapag panahon na nito. Ang tinutukoy ko ay ang maliit, bilog at matamis na lansones. Ang prutas na ito na may maputla at medyo malinaw na laman, karaniwang makikita sa mga palengke sa buong Pilipinas, lalo na mula Agosto hanggang Nobyembre. Marami sa atin ang lumaki na nasisiyahan sa mga prutas na ito. Binabalatan ng manipis, dilaw kayumangging balat upang maabot ang matamis at medyo maasim na laman sa loob. Ito ay isang simpleng kasiyahan, madalas na ibinabahagi sa mga pamilya, mga kaibigan. Nakikita natin silang nakasabit sa mga tangkay, nag-aanyaya sa atin na kumagat. Pero bukod sa masarap nitong lasa, naisip mo na ba kung ano ang magagawa ng lansones para sa iyong kalusugan? Maraming tao ang kumakain nito para lang sa lasa, hindi nila alam na ang simpleng prutas na ito ay puno ng sustansya na mabuti para sa ating katawan. Ito ay higit pa sa isang pana-panahong pampagana. Ito ay isang maliit na pakete ng kagalingan. Madalas tayo naghahanap ng mamahaling imported na superfoods. Ngunit kung minsan, ang pinakamalakas na pampalakas ng kalusugan ay ang mga matagal nang nasa ating bakuran. Ang prutas na lansones ay isang perpektong halimbawa nito, nag-aalok ng maraming benepisyo na madaling makuha at abot kaya para sa bawat Pilipino. Upang lubos na pahalagahan ang lansones, kailangan muna nating maunawaan kung ano ang bumubuo dito. Bueno, sa bawat isang daang gramo ng lansones na kinakain mo, nakakakuha ka ng magandang halo na mahahalagang sustansya. Ito ay isang magandang pinagmulan ng karbohidrato na nagbibigay sa ating katawan ng enerhiya. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkain ng ilang piraso ay maaaring magbigay sa iyo ng mabilis at natural na pampalakas ng enerhiya nang walang pagbagsak na nararanasan mo mula sa mga naprosesong asukal. Naglalaman din ito ng hibla na napakahalaga para sa ating panunaw, isang paksa na mas susuriin natin sa bandang huli. Bukod sa mga pangunahing makronutriente, ang lansones ay isa ring magandang pinagmulan ng mga bitamina. Naglalaman ito ng kapansin-pansing dami ng bitamina C, isang malakas na antioksidante at mahalaga para sa sistemang immuno. Bukod pa rito, naglalaman ito ng mga bitamina B tulad ng riboflavin, bitamina B two, at thiamine, bitamina B one. Ang mga bitaminang ito ay may mahalagang papel sa metabolismo ng enerhiya na tumutulong gawing magamit na enerhiya ang pagkain. Mahalaga rin ang mga ito para sa tamang paggana ng ating mga ugat at kalamnan. Ang mga mineral ay naroon din sa kamanghamanghang prutas na ito. Calcium, na tumutulong bumuo ng malakas na buto at ngipin. Phosphorus, kasama sa pagbuo ng buto at ngipin. Ang pagpapanatili ng sapat na antas ng mga mineral na ito ay mahalaga habang tayo ay tumatanda para maiwasan ang osteoporosis. Naglalaman din ang prutas ng maliit na halaga ng bakal na mahalaga para sa paggawa ng mga pulang selula ng dugo at para maiwasan ang anemia. Panghuli, kailangan nating pag-usapan ang mga sangkap mula sa halaman o phytochemicals na matatagpuan sa lansones. Ang prutas mismo ay naglalaman ng mga antioksidante at polyphenols.
Ang balat, naglalaman din ng makapangyarihang mga sangkap. Maging ang mga buto, may mga kapaki-pakinabang na sangkap din. Ang mga polyphenols at iba pang antioksidante ay tumutulong bawasan ang pamamaga. Kaya, kapag kumain ka ng lansones, hindi ka lang kumukonsumo ng mga bitamina at mineral. Nakakakuha ka rin ng dosis ng mga makapangyarihang natural na sangkap na nagbibigay proteksyon na ito. Ngayon na alam na natin kung ano ang nasa loob ng lansones, pag-usapan natin kung paano nagiging totoong benepisyo sa kalusugan ang mga sustansyang ito para sa ating katawan. Isa sa pinakamahalagang benepisyo ay ang positibong epekto nito sa ating sistema ng panunaw. Ang hibla na matatagpuan sa lansones ay mahalaga para sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa pagtitibi. Nagdaragdag ng dami ang hibla sa dumi na nagpapadali sa paglabas nito. Nakakatulong ito na panatilihing malusog ang ating bituka at maaring bawasan ang panganib ng mas malalang kondisyon tulad ng colorectal cancer. Ang isa pang pangunahing benepisyo ay ang pagpapalakas ng ating panlaban ng katawan. Salamat sa nilalaman nitong bitamina C, ang pagkain ng lansones ay makakatulong sa mas epektibong paggana ng natural na depensa ng ating katawan. Ang bitamina C ay nagpapasigla sa produksyon at paggana ng mga puting selula ng dugo na siyang mga sundalo ng ating katawan laban sa mga sumasalakay na bakterya at virus. Sa panahon ng sipon at trangkaso, ang pagsasama ng mga prutas na mayaman sa bitamina C tulad ng lansones sa iyong dieta ay maaring maging isang simple ngunit epektibong paraan upang manatiling malusog. Ang lansones ay maaari ding maging mabuti para sa iyong balat. Ang mga antioksidante, lalo na ang bitamina C, ay may papel sa produksyon ng collagen. Ang collagen ay isang protina na nagbibigay sa ating balat ng istruktura at elastisidad na nagpapanatili itong matatag at kabataan. Sa pamamagitan ng pagtulong na labanan ang pinsala mula sa free radicals at pagsuporta sa collagen synthesis, ang mga sustansya sa lansones ay maaaring mag-ambag sa mas malusog, mas maliwanag na balat. Bukod pa rito, ang prutas ay maaaring mag-ambag sa mas mahusay na antas ng enerhiya at pangkalahatang sigla. Ang natural na asukal at mga bitamina B sa lansones ay nagtutulungan upang magbigay ng malinis na pinagmulan ng enerhiya. Hindi tulad ng mga matatamis na merienda na humahantong sa mabilis na pagtaas at pagkatapos ay pagbagsak, ang enerhiya mula sa lansones ay mas matagal. Salamat sa nilalaman nitong hibla. Bagamat ang lansones ay isang napakalusog na prutas, mahalagang tandaan na ang anumang sobra ay maaring magkaroon ng posibleng masamang epekto. Ang prinsipyo ng pagiging katamtaman ay susi sa isang malusog na dieta. Para sa karamihan ng tao, ang pagkain ng lansones ay ganap na ligtas at kapaki-pakinabang. Gayunpaman, kung kumain ka ng napakalaking dami sa isang upuan, maaari kang makaranas ng ilang di kaginhawaan sa panunaw. Ang mataas na nilalaman ng hibla, na karaniwang mabuti para sa iyo, ay maaring magdulot ng pamamaga kabag o maging pagtatay kung ang inyong sistema ay hindi sanay dito o kung kumonsumo ka ng labis ng sabay-sabay.
Pinakamainam na tangkilikin ito sa makatwirang dami bilang bahagi ng isang balanseng dieta. Isang partikular na pag-aalala sa lansones ay naugnay sa mga buto nito. Ang laman ng prutas ay matamis at masarap, ngunit kung aksidenteng makakagat ka ng buto, makakaranas ka ng napapait na lasa. Bagamat ang aksidenteng paglunok ng isa o dalawang buto ay karaniwang hindi nakakapinsala at malamang nadadaan lang sa inyong sistema, hindi inirerekomenda na nguyain o sadyang kainin ang mga buto. Para sa mga individual na may partikular na kondisyon sa kalusugan, palaging matalino na maging maingat. Halimbawa, ang mga taong may diabetes ay kailangang maging maingat sa kanilang pagkonsumo ng prutas dahil ang mga prutas ay naglalaman ng natural na asukal. Bagamat ang lansones ay may mas mababang glycemic index kaysa sa ilang iba pang tropical na prutas, makakaapekto pa rin ito sa antas ng asukal sa dugo. Kung mayroon kang diabetes, pinakamainam na kumonsumo ng lansones sa maliliit na bahagi at subaybayan ang inyong asukal sa dugo. Palaging magandang ideya na kumonsulta sa inyong doktor. Panghuli, pag-usapan natin ang mga reaksyong allergic. Bagamat napakabihira ng mga allergy sa lansones, hindi ito imposible. Pangangati o pamamaga ng bibig, lalamunan, labi, pantal, problema sa panunaw. Kung sinusubukan mo ang lansones sa unang pagkakataon at nakakaranas ka ng alinman sa mga sintomas na ito, dapat mong ihinto ang pagkain nito at kumonsulta sa doktor. Sa paglipas ng mga taon, maraming kwento at paniniwala ang bumalot sa prutas na lansones. Panahon na upang tingnan ang ilan sa mga karaniwang alamat na ito at linawin ang katotohanan sa kung ano ang alam natin mula sa siyensya. Isa sa mga pinakamapanatiling alamat ay ang pagkain ng lansones pagkatapos uminom ng gamot ay magdudulot ng mapanganib na reaksyon o maging kamatayan. Ang totoo, walang siyentipikong ebidensya na sumusuporta sa pahayag na ito. Para sa karamihan ng karaniwang gamot, ang pagkain ng lansones ay ganap na ligtas. Ito ay isang simpleng prutas, hindi isang malakas na kemikal na nakikipag-ugnayan ng masama sa lahat ng gamot. Bagamat ang alamat ay karaniwang mali, isang partikular na klase ng prutas, ang suha, ay kilala na nakikipag-ugnayan sa maraming gamot. Ang lansones ay hindi suha, ngunit ang katotohanang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tiyak na kaalaman. Kung umiinom ka ng napakatiiyak na gamot, palaging ang pinakaligtas na kasanayan ay tanungin ang inyong doktor o parmasyutiko tungkol sa anumang posibleng interaksyon sa pagkain. Ang isa pang karaniwang paniniwala ay ang gatas na katas mula sa balat ng lansones ay maaring maging sanhi ng pagiging paos o pagkawala ng inyong boses. Maraming mang-aawit at tagapagsalita sa publiko ang umiiwas sa prutas dahil dito. Ito ay mas anekdotal na paniniwala kaysa sa isang siyentipikong katotohanan. Ang katas na isang uri ng latex ay maaring malagkit at bahagyang nakakairita sa balat ng ilang tao, ngunit walang patunay na mayroon itong anumang epekto sa vocal cords kapag kinain mo ang prutas.
Ang pagiging paos na maaring maramdaman ng ilang tao ay maaaring dahil sa isang bahagyang iritasyon sa lalamunan mula sa katas. Ngunit ito ay pansamantala at hindi isang seryosong medical na issue. Panghuli, may alamat na ang bilang ng mga butil o segment sa isang lansones ay maaaring mahulaan sa pamamagitan ng pagtingin sa ilalim ng prutas. Ang maliit, maitim na marka sa ilalim ng lansones ay sinasabing tumutugma sa bilang mga bahagi sa loob. Maaari mong subukan ito sa inyong sarili. Isa sa mga nakakatuwang alamat na madalas na nagiging totoo. Bagamat hindi ito isang katotohanang may kaugnayan sa kalusugan, ito ay isang piraso ng karunungan ng bayan na naipasa sa mga henerasyon. Upang masulit ang kamangha-manghang prutas na ito, mahalagang malaman kung paano pumili, ihanda, at kainin ito ng tama. Kapag nasa palengke ka, hanapin ang mga lansones na nakabukol, nakakabit pa rin sa kanilang mga tangkay. Ito ay madalas na tanda ng pagiging sariwa. Pumili ng mga prutas na may maliwanag, dilaw kayumangging balat at matigas sa hawakan. Iwasan ang mga may maitim, pasa-pasa o malambot dahil maaring labis na hinog na ang mga ito o nagsisimula ng masira. Bago kumain, napakahalaga na hugasan ng mabuti ang lansones. Patakbuhin ang mga ito sa malinis, malamig na tubig upang alisin ang anumang dumi, pestisidyo o iba pang kontaminasyon. Ang simpleng hakbang na ito ay makabuluhang nagpapababa ng panganib na makakain ng nakakapinsalang sangkap. Kapag binalatan mo ang prutas, iwasang masyadong madikit ang puting malagkit na katas. Ang pinakamadaling paraan, dahan-dahang pisilin malapit sa tuktok hanggang pumutok ang balat pagkatapos balatan. Ang pamamaraang ito ay nagpapaliit ng kontak sa katas at nagbibigay ng mas malinis na karanasan. Tulad ng tinalakay, ang pagiging katamtaman ay susi. Isang magandang sukat ng isang serving, humigit kumulang isang tasa na halos ten to fifteen piraso. Sapat ito para sa sustansya ng hindi sobra sa asukal o hibla. Maari itong merienda o idagdag sa fruit salad. Mahalaga ang pakikinig sa katawan. Kumain hanggang mabusog, hindi labis. Nakakatulong ito sa malusog na relasyon sa pagkain at pag-iwas sa di kaginhawaan. Panghuli, kumain ng sariwang lansones at iwasan ang mga buto. May gumagawa ng minatamis o candy, ngunit hilaw ang pinakamainam para sa sensitibong bitamina tulad ng bitamina C. Tandaan, iluwa ang mga buto, mapait. Sundin ang mga tip na ito at isama ang lansones sa inyong dieta ng ligtas at masarap. Manatiling malusog at tangkilikin ang inyong